So good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 5:58 na lang umaga. So andito ako mga ka-junkers sa lugar ng Payatas. Nagjo-joyride tayo sa uniform ko mga ka-junkers, no? So kagda-drop ko lang nung CS natin o customer natin sa dito. Dito lang kami pagliko. So ang pamasahe niya ay 250, ginawa niya 270 mga ka-junkers, no? Galing siyang sa amin in Domingo, malapit lang sa amin, tapos dito sa Payatas. So 17 kilometers mga ka-junkers, no? So update ulit kayo mamaya. Tara, let's go, biyahe pa tayo. So good morning mga ka-junkers, ang oras na ay 8 a.m. na mga ka-junkers, no? Nakatatlong booking na tayo ng long ride. So nakaka 800 na tayo mga ka-junkers, lumabas tayo 5 a.m. So 800 sa 7, 3 hours, 2 hours, mga ganon. So not bad mga ka-junkers, no? So may dala tayong aso kanina tsaka si sir. So ang pamasahe niya ay 232, ginawa niyang 235, no? So dapat nga yun may tip yung mga ka-junkers eh. Pero okay lang yun, di ba? So nakauwi na si Doggy. Makikita niyo dito sa video to, lalabas yan dyan. So yun mga ka-junkers, no? At babiyahe pa tayo pababa. So nasa Taguig lang tayo, bungad lang tayo mga ka-junkers, no? So tara, let's go! Update ko ulit kayo mamaya. Good afternoon mga ka-junkers. Nandito ngayon ako sa Manila Bay. Mamaya, punta tayo doon sa dagat. May delivery ako mga ka-junkers. So 5:07 na ng hapon at October 7 na po ngayon mga ka-junkers, no? So, mamaya punta tayo doon sa dagat. Liwanag eh, laban eh, no? So, abot ko lang tong delivery ko rito. So yun, tara. So ayun na nga, no, mga ka-junkers, no? Eh, abot ko na. <laughs> Ito yung bayad sa atin. 124 yung pamasahe ng mga ka-junkers ng delivery. So ang galing yun sa Lourdes, sa may Mapa. Tama kaya, no? Dito tayo sa ano, oh, dagat oh. Oh, oh, dagat oh. Laban. Oh, di ba? Joyride. <laughs> Laban mga ka-junkers eh. Dito naman, ay dyan. So yun, so 5:07 na, maganda sana dito eh, no? Dito na ako magba-vlog, no? So tingnan ko muna kung uubra yung ballpen ko, kung may ballpen ako dito mga ka-junkers, no? So ayun mga ka-junkers, no, mamaya update ko kayo at magpa-price update tayo ng tanso lang naman mga ka-junkers ng class A, B at C dahil sumobra ang bagsak niya mga ka-junkers, no? So, dito ngayon ako sa Manila Bay. So tara, let's G. Update ko kayo mamaya.
So ayan na nga no, mga ka-junkers. Dito tayo magpa-price update mga ka-junkers ng presyo ng tanso mga ka-junkers sa akin nirerektahan <laughs> mga ka-junkers. No? So nandito ako sa Manila Bay. So kunin ko na itong pagkakataon na ito mga ka-junkers na dito lang tayo mag-update. So tanso lang naman at saka dilaw ang aking babanggitin. So kung handa na kayo, hawak na kayo ng laptop papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan. Yan. So mga ka-junkers, so magsisimula tayo sa presyo ng pula C. Ang presyo ng pula C ngayon sa ating rektahan mga ka-junkers ay 395 pesos na lang yan mga ka-junkers. At ang presyo ng pula class B, ang presyo na lang yan sa ating rektahan ay 420 na lang yan mga ka-junkers. At ang siyempre ang pula class A, ang presyo ng pula class A sa ating rektahan ay 435 na lang yan mga ka-junkers. Siyempre ang tansong dilaw na tansong dilaw, no? So ang presyo <laughs> ng tansong dilaw ngayon sa ating rektahan ay 275 na lang yan mga ka-junkers, no? So yun po mga ka-junkers ang price update ng presyo ng tanso at dilaw sa akin nirerektahan, no? So sobrang baba mga ka-junkers, no? So yun, hanggang dito na lang mga ka-junkers at uuwi na ako dahil hahabol pa ako ng biyahe ko, no, mga ka-junkers, no? Kasi malulubat itong cellphone natin mga ka-junkers, no? So tara, let's G, bye-bye you! Tara, na tayo. <laughs> Price update, oh. Gandaan sa lugar mga ka-junkers eh. Bye-bye. Sana may sound to, sana may sound. Tara, let's go.